Guys, andito naman guys si Winshing T V guys.
Mga one five, one six.
Mayaman na to guys, asensado na.
Baga ni Korta.
Nagpagawa na guys to ng bahay guys. Mayaman na talaga si Win guys.
Ano, nakakato kita?
<laughs> Guys, bumili ngayong araw si Win guys. Pantinda niya sa kanilang tindahan, sa maliit niyang store.
Siyempre.
Yan. Ito yung vlogger sa Milagros na napaka-humble at napakabait.
Walang pera.
Wala, joke lang yan guys. Mayaman na to guys. Madaming negosyo na to guys. Saka maraming subscriber at followers. Tumaba na nga guys oh. Kakainom ng vitamins. <laughs> Ito yung tindero.
Amay na, pera na yun.
One four
Si si Borloloy.
Ha?
Guys, ito po yung
one four thirty four one eight five.
Ito na ng kilo.
binili ni Win guys. Ito guys, yung vlogger dito sa Masbate guys.
Amay na. one four forty.
Sikat na sikat na to guys sa ibang bansa guys.
Ni hours.
<laughs> Ito si Borloloy, yung tindero niya. Yan.
Ulit-ulit ka naman eh.
<laughs>
<laughs> Parang gago.
Napakabait guys. Yeah.
Hanapit ka kira?
Pag maghanap ulo, patak treinta. three hundred na ulo.
Hindi niya kasama yung anak niya guys. Yung partner niya sa pagbablog.
Oo. Oh, nagagapin kong bakal
Daming pera talaga ni Win guys.
Wala akong pera.
Yan. Oh, nag-withdraw na sa bangko guys oh. Yan, may nakatago pa sa brief. <laughs> May patago-tago pa sa bulsa. Saka sa medyas. Ano masasabi mo Win? Dahil nagbago ng buhay mo.
Ito pa rin.
<laughs>
Nagtsatsaga. Lagay daw sila dito. Ano? Lagay ng plastic ka. Eh, pero ang kilo sa niya Adidas. Bili na kayo.
Bili na kayo guys, Adidas. Dito lang niya matatagpuan sa Milagros.
Yan si Bossing guys, bumibili guys. Ayan. Dito siya bumibili sa amin guys kasi maganda yung aming karne.
Pwede na!
Ayaw niya bumili sa ibang store kasi dito niya daw niya gusto.
Dito na kayo.
<laughs> Kasi pogi yung tindero. Ayan. No, single si Ruel. Single since birth. Saka ito yung tindero, tumatago. Si Borloloy. <laughs> Napaka-humble at single.
Mapakambol,
<laughs>
Bili na kayo.
Bili na guys. Kasi nandito yung ating kaibigan, si Winshing Pari. <laughs> Eh, guys, ayan yung service ni Win. Balang araw magkakaroon na siya ng four wheels and six wheels. Pag lumaki na yung sahod niya sa YouTube. Konting tiyaga lang muna guys siya sa two wheels.
Yan guys, yung maliwag guys sa amin.
Balang araw magkakaroon na yan ng four wheels.
Paniwalaan yan.
Yan.
Biro lang yan. Mahilig yan sa biro.
Bibili na yan ng kotse. Nag-iipon pa daw siya guys. Ayan o.
Support nyo muna, support.
Support muna. Full support.
Si Boss Chowking.
<laughs> Ayan guys. Balang araw guys. Ipapakita ko sa inyo yung four wheels niya guys. Uwi na daw siya guys.
Hello guys, tayo.